May ano no, sombrero na maliit. Ganda niyan guys, promise. Sa personal. Yan guys. Small shop lang siya. Pero may mga jewelry din sila. Yan. Puro pang ano sa hair. Ayan. Mga sombrero, mga affordable yung mga ano dito guys. Mga mabibili. So, ayan. Ito na yung flower market sa amin. So, ayan guys. May mga medyas. Ayan. Mga accessories sa ano, sa hair. Ayan. Gaganda guys. Kung mahilig kayo sa mga accessories sa hair. Ayan. So, ayun. May mga ano pa doon. Silver, silver. Silver swan. So, ayan guys. Ang aking vlog for today. Yan sila, oh. Ang dami. Mahal yung mga ano nila, headband nila. Pasyal-pasyal lang guys. Baka, pero hindi tayo bibili. Kailangan ng mag, may mga project pa. Unahin yung mga project bago mga luho-luho natin guys. So, ayan.
Daming mga mura din guys. Take fifty dollar, ganun. Ayan, oh. Gaganda. Ma- mahilig sa dress. Yan. Mga tiglimang panty. Parang magaganda yung panty din nila dito guys. Ito naman, Indonesia, ano naman, store naman. So, ayan guys. So, ayan guys. Mga paninda. Dami, dami. Ayan. Mukhang uulan na guys. Mag-grocery na ako para makauwi na guys. Yan, daming mga panty. three, four, twenty-five. May tag five dollar naman dito. So, ayan guys, for today's vlog. Araw ng day off dito sa Hong Kong. Ayan. Ang daming, ah, tig five dollar yung t-shirt to guys. Pipili ka lang yung mga magaganda. May mga sombrero doon. Ayan. Mga sombrero. Oh. Tag ten dollar naman. Ito may mga design. Ayan. Sakto sa Pinas, pang Pinas to ah guys. Pang beach. So, ayan. Daming tao. Daming tao guys. Na-stuck na tayo. Ay, sorry. Wow, so colorful. May mga accessories na cellphone. Saan yung ano? Ayan. Daming mga shop. Yan.